May porsyento kayo, bawat benta.
Amo, balak pa yata na ito tayong dalhin sa masama ah.
Sira ulo ka ba?
Mo ba kami dito? Ha?
Papabango nga tayo sa pulis ako eh. Bigyan pa
Tangina niyo, huwag niyong binababoy itong lugar namin ha!
Hindi, hindi, hindi. Pag-utusan lang ako.
Huwag niyo kami kinakasabot sa mga ganyang gawain niyo. Ilang buhay na kabataan masisira sa drogang yan. Labas niyo yan dito! Ilabas niyo dito yan!
So paano?
Ano? Iwan ko na to sa inyo.
Paano ang deal natin? Kami na bahala dito. Hatid niyo siya. Dali sa atin to, boss ha. Dali yan, boss. May pera na, may armas pa. Tago mo dun, tol.
Ano, umami ka na!
Hmm.
Hindi po ako inutusan, boss. Kusang loob ko lang yun.
Tang ina mo, matigas ka ba? Ha?
Umami ka na kasi. Wala talaga ako na, boss. Sariling sikap ko lang yan.
Ayaw talaga na ito magpabiga, master ah.
Ayaw mo? Tang ina mo.
Ayaw mo magpabiga ah.
Ano? Sigurado na ba kayo sa mga pinasok nyo?
Oo, G. Asan nyo? Sagot!
Opo, G!
Ano?
Kumain nyo. Oh, nandito na pala yung O G na pinatawag ko sa ibang lugar eh.
Oy, tol, kamusta?
Tigil niyo yan. Bigay galang kayo.
Oh. Ito may mga new breeds natin. Oo, tol. Titibay ba tong mga to?
Matitibay yan, G.
Mukhang matitibay itong mga to ah.
Baka maumurong mga bayag na ito ah.
Po tayo mga tol.
Nga pala, G, ano nga pala ang pakay mo? Ba't tinatawag mo kami?
Yung mga nakarang araw, napalaban yung mga tropa, mga bata ko. Eh, Estong. Isa pa doon, G, may balak kami pasukin. At gusto ko, lahat ng lugar natin, meron.
G, ano nga palang klaseng negosyo yan?
Malaking pera to, tol. Ah, nakaraang araw, may pumuntang tao. May dalang droga. Maraming pera yun. Kikita tayo ng malaki.
Di ba tayo sasabit yan?
Ano ka ba? Parang dinadaga na dibdib mo.
Hindi naman. Ito nga pala, ito nga pala yung kanang kamay ko. Matigas din to. J
J-Nick nga pala, boss.
Ah, kailangan natin magpadami ng tao para hindi tayo mabulilyaso. Kasi malaking sindikato itong papasukin natin.
Mas maganda rin yan kasi pera-pera talaga tayo dyan, G.
Kailangan tanggalin yung daga sa dibdib natin.
Kailangan din natin ng maraming armas para masakop natin yung estong na yan.
Kung armas lang ang pag-uusapan, G, sabihan mo lang kami, marami kami Ito, kanang kamay ko, pwede kong utusan yan.
Marami kami dyan, boss.
Sakto, G, pag nabenta natin mga kalakal, makakabili pa tayo ng mga bagong sandata.
Saka kailangan din natin talaga ng mas maraming tao para dyan.
Tao lang, boss. Walang problema dyan. Marami akong kakilala.
Ah, nasaan na pala yung maiinom natin?
Pabalik na yun, G.
So paano? Kontak-kontak na lang ulit.
Sige, boss.
Walang problema.
Kontak-kontak na lang.
Anytime, magsabi ka lang.
Mag-ingat kayo, G.
Sige, G. Ang tingin mo ka, ha? Dito ka pa napalayo, ha?
Sige, pre, ako na una dyan, pre.
Eh, hinawakan nyo! Hawakan nyo! Gulpin mo! Putang ina ka!
Ano? Kanain mo na to?
Wag, wag, wag. Ginagawa mo dito sa kuta namin.
Tangina, napadaan lang ako.
Napadaan man, saan na napadaan, boss?
Ano, G?
Wag, wag, wag.
Kaya mo na yan!
Oh? Bumuboses pa.
Asan yung kuta ni Estong?
Bumuboses pa eh.
Ito ni Estong.
Asan?
Patayin niyo na ako.
Gago pala to eh.
Ano, di ka magsasalita?
Bitbitin niyo yan.
Ha? Ano, pasabugin ko ng ulo mo rito?
Huwag muna.
Muna!
Ano, tuluyan ko na?
Wag, kailangan natin yan. Mapapakinabangan natin yan.
Sabihin mo kay Estong, ingat siya. Kakanain din namin siya tulad mo. Ha? Pasalamat ka ngayon, buhay ka. Parating mo sa kanya. Parating mo.
Tayo nyo.
Dito!
Yan, dalhin niya yan.
Hayop ka.
Gigil ako sa'yo!
Paano to, Master? Saan tayo tatakbuhan na ito?
Ano pa nga bang magagawa natin?
Saan kayo pupunta?
Eh di, bakbakan na to.
Baka na to.
Sige. Sige yan.
Sige, banatan niyo na!
Tangina. Ano nangyari dyan, Rigor?
Dinali kami ng mga bata ni O G Dilat, amo.
Tanginang dilat to.
Tanginang dilat yan. May kasama pa siyang isang O G, amo. Ngayon ko lang nakita yun.
Kayo? Ano inabot nyo?
Nabangan ako sa iskinita ng mga bata ni Dilat.
Marami ba sila?
Apat, amo.
Masyado silang madami, amo.
Tanginang dilat to.
Talagang sinusubukan nila tayo, amo.
Akala ko nga, amo, tutuluyan na ako kanina eh.
Lalo ba silang dumami ngayon?
May mga bago silang miyembro, amo. Galing sa kabilang baryo.
Tanginang dilat to.
Subukan na talaga tayo, amo.
Pinupuno ako ah. Pagaling kayo. Ilalakarin lang ako.
Amo, saan ka pupunta?
Kasuhin mo yung mga bata.
Sige, amo. Ako, ako nang bahala rito.
Amo, saan ka pupunta?
Pagaling kayo!
Okay lang ba kayo?
Master, mukhang malaking gera to.
Hindi ko pwede yung ganito. Kailangan na natin bumawi.
Master, kunin mo na yung mga tao mo.
Sige, kailangan na natin bumawi. Sige na, magsipaganda na tayo.
Mga tol, may bibigay ako sa inyo mga basura.
Sige, sige, sige.
Kayo na bahala magpakalat.
Ako na bahala dyan, boss.
Itatari ako sa inyo ang dalawa, ipakalat nyo lahat sa mga bata natin. Alam mo na gagawin dyan, ha. Wala sasablay, ha.
Ito, alam mo na gagawin dito, ah.
Pre, alam mo na gagawin dito, pre. Ako na bahala sa mga bata natin, ha.
Walang tos, ah.
Wala sasablay, ha. Kailangan safe lang lahat ng galaw natin, ha.
Safe yung mga galawan natin, ah.
Ha?
Lahat yan, galingan nyo pag-market nyo.
Pera-pera tayo mga pre, ha. Ingatan nyo yung mga basura natin. Sige.
Kalat, galaw, galaw, kilos,
Sige.
Galaw, galaw, kilos.
kilos.
Galaw, kilos!
Pre, sure ba yung mga bata natin? Di ba sasablay?
Sure na sure yan. Ako, ako gagarote dyan pag nagkamali yan.
Kayo na bahala maggabay sa mga bata natin, ha.
Kagabi pa na team yung mga yan.
Walang salto dyan.
Ayos, ayos. Para walang sablay yung lakad natin, para pumera tayo ng malala.
Mm. Hi, miss.
Bakit? Anong problema?
Ganda mo ngayon, ah.
Ikaw din, ang ganda mo.
Oh!
Pwede mo matapang to ah.
Oh!
Wala pala ka din.
Ah! Putang ina, sakit ng bayag ko, ah! Ano ba ba? Yung palaban?
Sino yan?
Medyo maganda-ganda yung basurang dumating ngayon ah.
Kung tutusin, tol, konti pa yan. Basta maipakalat natin na mas maayos yung mga basura natin, kikita tayo dyan.
Bata, Uy, Stone! Gusto mo nang kumalas kila Dilat? Ako na mismo papakalas sa'yo.
Saan ka pupunta? Tingnan mo, pumayag ka na. Yung katapangan, ginagamit yan sa pagkakaperahan. Hindi sa katarantaduhan lang.
Nga, ba't ganun? Parang pinahirapan.